Babaeng mahigit dekada ng lantang gulay sa ospital, biglang nanganak. Nagsilang ng malusog na lalaking sanggol ang isang babaeng pasyente sa Hacienda Healthcare Facility sa Phoenix, Arizona. Ngunit paano itong nangyari gayong mahigit dekada na itong nakaratay sa ospital at parang lantang gulay? Sa inilabas na statement ng pamilya ng babae ay nilinaw nilang hindi comatose ang kanilang anak, kundi siya ay mayroong intellectual disabilities na resulta ng kanyang mga seizure noong kabataan niya. Ayon sa abogado ng pamilya, hindi ito nakakapagsalita, ngunit may kakayahan itong igalaw ang kanyang paa, leeg at ulo at tumutugon sa mga tunog sa pamamagitan ng facial gestures. Ang twenty-nine anyos na hindi na pinangalan ng pasyente ay nasa mahigit isang dekada nang nasa vegetative state o base sa Brain Foundation, ang taong nasa kondisyong ito ay gising ngunit hindi nagpapakita ng anumang senyales ng awareness o kamalayan. Ngunit paano nga ba siya nabuntis ng hindi man lang namamalayan ng mga tauhan ng ospital hanggang siya ay manganak? Natuklasan ng isang empleyado na nanganak ang biktima habang pinapalitan niya ito ng damit at laking gulat nang napansin na nagsilang ito ng sanggol. Base sa investigasyon, ilang ulit na hinalay ng hindi pa noon natukoy na salarin ng pasyente. Kaya naman naghain ng mga investigador ng search warrant sa naturang ospital upang makakuha ng D N A samples mula sa lahat ng mga lalaking empleyado nito upang matukoy ang taong responsable sa panggagahasa at pagkabuntis ng biktima. Habang nag-iimbestiga ang mga otoridad ay nagbitiw sa kanyang pwesto ang C E O ng Phoenix, Arizona Health Facility. Matapos maisagawa ang D N A testing sa pamamagitan ng isang court order, ay isang trentay sais anyos na nurse na si Nathan Sutherland ang inaresto ng Arizona Police dahil tumugma ang D N A nito sa D N A ng sanggol. Ayon sa mga otoridad, ang lalaki na isang licensed practical nurse ng Hacienda Healthcare mula pa noong twenty eleven ay responsable sa pag-aalaga sa biktima mula twenty twelve hanggang twenty eighteen at pinatalsik na rin sa naturang ospital matapos ang kanyang pagkakaaresto. Taong twenty twenty-one nang masentensyahan ng sampung taong pagkakakulong si Sutherland para sa kasong sexually assaulting an incapa- incapacitated woman at tumanggap ng lifetime probation para sa hatol sa pang-aabuso sa vulnerableng babae. Matapos naman ang insidente ay mas pinaigting ng ospital ang seguridad at presensya ng mga staff sa tuwing lalapitan o kakausapin ng mga pasyente, lalo na kapag lalaki ang mag-aasikaso ng babaeng pasyente.